Ngayong best of three na lang ang laban, sino nga kaya ang makakaisa sa Game five? Isa sa pinakaimportanteng laro ngayon sa finals ay ang Game five na kung saan ang mananalo ay makakakuha ng twice to beat advantage para sa championship. Unang dalawang laro ay nanalo ang T N T at sa huling dalawa naman ay nakuha ng Barangay, pero sino nga kaya ang makakakuha sa Game five? Muling nakuha na nga ng Ginebra ang rhythm sa tres na kung saan ay ito ang isa sa advantage nila. Mas madami ngang maituturing na shooting ang mga ito kaysa sa T N T, kaya naman para sa akin ay mananalo ang Ginebra sa Game five. Isang malaking rason din kasi ay mukhang nakuha na nga ng isang Stephen Holt ang laruan ng isang R H J. Ayon nga kay Coach Tim Cone ay bumilib siya sa laro ni Holt dahil kahit dinedepensa niya ito ay patuloy pa rin ang magandang opensa niya. Ganon din naman kay Maverick Ahanmisi na unti-unti na ding lumalabas ang laro niya sa finals. Pangalawang rason ba't mananalo sa akin ang Ginebra ay dahil mukhang may hindi pagkakaintindihan ang T N T. Kaya hindi pinapalitan si Coach Tim Cone itong si R H J ay dahil ayaw daw nito at mukhang nagagalit pa kay Coach Chot pag gustong palitan ito. Ang tunay na labanan ay ang fourth quarter kaya dapat fresh at may legs ka pa rin na natitira. Sa kabuoang three minutes lang ang pahinga mo sa four games na laro ay isang malaking effect ang fatigue para sa Game five, kaya naman naniniwala ako na hindi gaano magiging effective ang isang R H J sa fourth quarter. Pagdating naman kay Oftana ay mukhang medyo bad trip ito sa kanyang mga kakampi dahil hindi daw siya nakahawak masyado ng bola sa second half, hindi malaman kung dahil sa depensa ng Ginebra o hindi lang talaga siya binibigyan, siya lang naman kasi ang isa sa number one scorer nila nung halftime nung Game four. At ang panghuling rason na nakikita ko ay ang gigil na pagbawi ng isang Justin Brownlee, hindi dahil sa natalo ito sa Best Import Award kundi dahil natalo sila nung unang nakaharap sa finals ang T N T. Ito na nga ang tamang pagkakataon para makabawi ang isang J B kay R H J, ang manalo sa Game five para makakuha ng twice to beat advantage para sa kampyonato. Kaya naman ang prediction ko, Barangay Ginebra para sa Game five. Ikaw idol, sino sa tingin mo ang makakakuha ng panalo sa Game five? E-comment mo na sa baba para malaman naman namin ang opinion mo.